Naalala niyo pa ba noong bata pa tayo ang pakiramdam na walang katapusan ng oras? Na parang ang pagtanda ay malayo pa, isang bagay na mangyayari lang sa mga nasa kwento o sa pelikula. Ngayon, para sa atin na nasa edad 60 pataas, lalo na yung mga humahakbang na sa 80, may mga bagay tayong nararanasan na hindi natin inaasahan. May mga katotohanan na parang walang nagsabi sa atin, walang nagbigay babala, akala natin. Pagdating sa edad na ito, puro pahinga na lang, puro payapa, walang iniisip. Pero iba pala ang totoong buhay, hindi lang puro bulaklak ang daan. May mga lihim na katotohanan na kapag nalaman natin, makakatulong para mas maging handa tayo at mas maging makabuluhan ang ating mga araw. Mayroong mga pagbabago na dumarating na nakakagulat, mga hamon na hindi natin napaghandaan dahil sa kakulangan ng impormasyon o marahil sa pagiging maingat ng ating mga mahal sa buhay na hindi masyadong binibigas ang mga ito. Pero ang hindi pag-alam ay mas masakit. Ang layunin ko sa araw na ito ay magbigay linaw, magbigay ng kaalaman at magbigay ng pag-asa. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 5 nakakagulat na katotohanan na kinakaharap ng mga Pilipinong senior paglampas ng 80 na halos walang nagbibigay babala. Ito ay mga bagay na makakatulong sa atin na harapin ang mga darating na taon ng may lakas, saya at pag-asa. Hindi ito tungkol sa pagbibigay ng takot, kundi pagbibigay ng kapangyarihan sa kaalaman. Ito ay para mas maging malinaw ang ating landas at para mas maging handa ang ating puso at isip sa mga bagong yugto ng buhay. Kaya't manatili kayo hanggang sa huli dahil mayroon akong ibabahagi na tiyak na magugulat kayo at baka magbago pa ang inyong pananaw sa buhay at kung paano nyo haharapin ang bawat umaga. Simulan na natin ang unang katotohanan, isang bagay na madalas ay hindi natin pinag-uusapan ng direkta pero napakahalaga para sa ating pang-araw-araw na pamumuhay at kalidad ng buhay. Marami sa atin o ang mga nasa paligid natin ay may maling paniniwala na pagdating ng 80, ang katawan ay dapat nang magpahinga ng tuluyan. Madalas nating marinig mula sa mga anak o apo, "Lola o lolo, wag na po kayong gumalaw, kami na po ang bahala." O, "Naku, matanda ka na, wag ka na masyadong kumilos, baka madapa ka pa." Ang intensyon ay mabuti, puno ng pagmamahal at pag-aalala. Ngunit ang nakakagulat na katotohanan ay ang labis na pagpapahinga ay mas nakakasama kaysa nakakabuti. Ang totoo, ang biglaang paghina ng katawan paglampas ng 80 ay madalas na hindi lang dahil sa edad, kundi mas malaki ang kinalaman sa hindi paggamit ng ating mga katawan. Ibig sabihin, kapag hindi natin ginagalaw ang ating mga buto at kalamnan, mas mabilis silang humina at lumambot.
Parang isang makina na kapag hindi ginagamit sa loob ng mahabang panahon, kinakalawang, humihina ang mga pyesa, at kalaunan ay hindi na gumagana ng maayos. Ganoon din ang ating katawan, lalo na ang mga senior. Ang katawan natin ay nangangailangan pa rin ng malumanay at sadyang paggalaw para manatili itong matatag at gumagana. Isipin niyo ang isang sapa o ilog. Kapag dumadaloy ang tubig, malinis at sariwa ito, puno ng buhay. Ngunit kapag ang tubig ay na-stagnant o hindi dumaloy, nagiging mabaho at madumi at nawawalan ng buhay. Ganon din ang ating katawan, ang sirkulasyon ng dugo, ang lakas ng buto laban sa osteoporosis, ang flexibility ng mga kasukasuan, at ang kakayahang balansin ng sarili, lahat ito ay nakasalalay sa paggalaw. Kung hindi gumagalaw, bumabagal ang sirkulasyon, humihina ang mga buto at kalamnan, at mas nagiging mahina ang ating balanse na nagiging sanhi ng mas madalas na pagkadapa. Ano ang ibig sabihin nito para sa atin? Hindi ko sinasabing kailangan natin magbuhat ng mabibigat na bagay o tumakbo ng marathon. Ang sinasabi ko ay ang kahalagahan ng patuloy na malumanay na paggalaw, kahit na simpleng paglalakad-lakad sa loob ng bahay o sa bakuran ng mga 15-30 minuto sa isang araw. Hindi kailangan bilisan, basta tuloy-tuloy at ligtas. Maaari rin tayong gumawa ng mga simpleng pag-unat-unat sa umaga, paggising, o pag-abot ng mga bagay na nasa itaas na bahagi ng aparador, basta ligtas at hindi tayo matutumba. Kung kaya, subukan din ang pagtayo at pag-upo na paulit-ulit ng walang tulong sa upuan para mapanatili ang lakas ng mga hita at binti. Ang paglalakad sa banyo na mag-isa, ang pagkuha ng sariling tubig sa kusina, ang pag-akyat at pagbaba ng hagdan na may pag-iingat. Ito ang mga simpleng gawin na nagpapanatili ng ating pisikal na kakayahan. Ang pinaka-importante ito ay para mapanatili ang ating independensya. Ang kakayahang maglakad ng walang tulong, ang kakayahang tumayo mula sa upuan ng mag-isa, ang kakayahang gawin ang mga pang-araw-araw na gawain ng hindi lubos na umaasa sa iba. Ito ang pinakamalaking benepisyo. Ang pakiramdam na may kakayahan ka pa rin kumilos na hindi ka isang pasanin ay nagbibigay ng dignidad at saya. Maraming lola at lolo na sa kagustuhan ng mga anak na pahingahin na sila ay tuluyang nawawalan ng pagkakataong gumalaw na nagre-resulta sa mas mabilis na paghina. Nagsisimula ito sa simpleng hirap sa paglalakad hanggang sa kailangan na ng tulong sa pagbangon mula sa kama o sa pagpunta sa banyo. Ang nakakagulat na katotohanan ay nasa sa atin pa rin ang kakayahang labanan ito Sa pamamagitan ng pagiging aktibo sa paraang angkop sa ating kakayahan. Siyempre, mahalaga ang pag-iingat. Kung may nararamdaman kayong sakit o may kondisyon sa kalusugan, konsultahin ang doktor bago gumawa ng anumang uri ng ehersisyo. Pero huwag gawin dahilan ng edad para tuluyan tumigil sa paggalaw. Mas malaki ang pinsala ng hindi paggalaw kaysa sa dahan-dahang paggalaw ng may pag-iingat. Ang paggalaw ay pundasyon para sa iba pang aspeto ng ating buhay. Ngayon na napag-usapan natin ang kahalagahan ng paggalaw ng ating katawan, dumako naman tayo sa susunod na katotohanan na may kinalaman sa ating isip. Ngayon na napag-usapan natin ang kahalagahan ng paggalaw ng ating katawan, dumako naman tayo sa susunod na katotohanan na may kinalaman sa ating isip. Marami sa atin ang naniniwala na ang pagbaba ng mental acuity o ang pagbagal ng isip ay normal lang pagtanda. Madalas nating marinig ang mga biro o komentaryo tulad ng "ulyanin na kasi" o "ay normal lang yan sa edad." At totoo na mayroong mga pagbabago sa utak habang tayo ay tumatanda. Ngunit ang nakakagulat na katotohanan ay hindi otomatikong nagre-retire ang ating isip pagdating ng 80. Sa katunayan, ang isip natin ay parang kalamnan din. Kung hindi ginagamit, lumalambot at humihina. Ang nakakagulat na katotohanan ay ang pagpapanatili ng talas ng ating isip ay nangangailangan ng aktibo at patuloy na pag-ehersisyo ng kaisipan at pagiging mausisa. Ang pinakamasakit na bahagi ay kung gaano kabilis itong humina kung pababayaan. Ang pagnani. Kaya't paano natin mapapanatili ang talas ng ating isip? Hindi kailangan ng komplikadong paraan, simple lang ito. Magbasa ng dyaryo araw-araw, kahit anong seksyon, balita, entertainment, lifestyle o sports. Magbasa ng mga libro, magasin o kahit anong babasahin na interes nyo. Ang pagbabasa ay nagpapagana ng iba't ibang bahagi ng utak mula sa pagkilala ng salita hanggang sa pag-unawa ng kwento o impormasyon. Manood ng mga dokumentaryo na nagbibigay ng bagong kaalaman. Maglaro ng mga palaisipan tulad ng Sudoku, crossword puzzle, chess, o kahit simpleng card games tulad ng solitaire, Pusoy Dos o Tongits kasama ang pamilya o kaibigan. Ang mga larong ito ay nangangailangan ng lohika, estratehiya at paggunita. Subukan matuto ng bagong hobby. Baka gusto nyo magpinta, magtanim ng halaman at pag-aralan ang mga pangangailangan nila. O kahit mag-aral ng bagong recipe sa pagluluto ng paborito ninyong pagkain. Ang mahalaga ay ang paghamon sa inyong isip na matuto, mag-isip at lutasin ang mga problema. Sa kulturang Pilipino, marami tayong pagkakataon para mag-ehersisyo ng isip nang hindi natin namamalayan. Magkwento sa po ng mga alaala niyo noong kabataan at hamunin ang sarili na alalahanin ang mga detalye, pangalan at lugar.
Makinig sa radyo at subukang sagutin ang mga trivia o quiz show. O kaya, mag-aral ng mga bagong salita sa Tagalog o Ingles o kahit mga salita sa ibang dialekto kung interesado kayo. Ang pakikipag-usap, pakikipagtalakayan at pagbabahagi ng kaalaman ay malaking tulong sa pagpapanatili ng aktibong isip. Ang pagpapanatili ng kaisipan na aktibo ay hindi lamang para sa memorya, kundi para din sa kakayahan nating magpasya, magplano at manatiling independent sa pag-iisip. Kaya't huwag nating hayaan na ang ating isip ay magpahinga ng tuluyan. Ngayon, dumako naman tayo sa isa pang nakakagulat na katotohanan na mas may kinalaman sa ating emosyon at pakikipag-ugnayan sa pamilya, lalo na sa kulturang Pilipino kung saan napakahalaga ng pamilya. Pagdating ng edad 80 o kahit mas maaga pa, maaaring maranasan natin ang pagdami ng mga sitwasyon kung saan kailangan natin ng tulong mula sa iba, kahit sa maliliit na bagay. Halimbawa, hirap na sa pagbubuhat ng grocery, o kailangan na ng tulong sa pagbaba ng hagdan, o hirap na sa pag-iisip ng mga detalye sa pagkuha ng gamot. Marami sa atin ang pinalaki na huwag maging pabigat sa iba, lalo na sa mga anak. Kaya ang nakakagulat na katotohanan ay ang malalim na emosyonal na hamon ng pagtanggap sa pagtaas ng pag-asa sa iba kahit sa maliliit na bagay. Ang pinakamasakit na bahagi ay ang panloob na paglaban na mararamdaman natin, ang hiya o ang pakiramdam na nagiging pasanin tayo. Ngunit ang pinakamahalaga ay ang di inaasahang kahalagahan ng pagsasabi ng ating mga pangangailangan at nararamdaman kaysa sa tahimik na pagdurusa. Marami sa atin ang pipiling manahimik, magtiis o magkunwari na maayos ang lahat para lang hindi makadagdag ng alalahanin sa mga anak o apo. Pero ang hindi pagpapahayag ng iyong pangangailangan ay maaring humantong sa pagdami ng problema, pisikal at emosyonal. Maaring madapa ka dahil hindi ka humingi ng tulong sa pagbaba ng hagdan o hindi mo naiinom ng tama ang gamot mo dahil nahihiya kang magtanong ulit. Ang solusyon ay maging bukas sa mga mahal sa buhay. Hindi ito madali, alam ko, pero subukang ipahayag ng malumanay at diretso kung ano ang kailangan mo o kung ano ang nararamdaman mo. Maaari mong sabihin, "Anak, medyo nahihirapan akong tumayo ngayon, pwede mo ba akong tulungan?" O, "Medyo nalulungkot ako ngayon, pwede ba tayong magkwentuhan kahit sandali?" Ang pag-uusap ay tulay para maintindihan ka ng pamilya at para mabigyan ka ng suportang nararapat. Huwag matakot na maging pabigat. Sa kulturang Pilipino, ang pagtulong sa mga magulang at nakatatanda ay isa sa pinakamahalagang responsibilidad at pagmamahal ng mga anak at miyembro ng pamilya. Ito ay kanilang karangalan at kaligayahan na makapagbigay. Ang kanilang pagmamahal sa iyo ay hindi nababawasan dahil sa iyong edad, bagkus ay lumalalim pa.
Ang pagtanggap ng tulong ay hindi kahinaan. Ito ay pagpapakita ng pagtitiwala sa iyong mga mahal sa buhay. Bukod sa pagbabago ng ating relasyon sa pamilya dahil sa pagtaas ng pangangailangan ng tulong, mayroon ding nakakagulat na katotohanan tungkol sa ating mga social circles. Pagdating ng 80, marami sa ating mga kaibigan, kakilala at kasama sa buhay ang maaaring pumanaw na o kaya ay hindi na rin makagalaw ng malaya tulad ng dati. Maaring ang iyong mga kalaro sa mahjong o ang mga kasama mo sa simbahan o ang mga kapitbahay na kasing edad mo ay hindi na tulad ng dati. Ang nakakagulat na katotohanan ay ang hindi inaasahang paglipat ng social circles at ang kalungkutan ng pagkawala na kasama nito. Dahil dito, napakahalaga na proaktibong bumuo ng mga bagong koneksyon at umangkop sa inyong social life sa halip na umasa sa mga nakaraang istruktura ng pakikisalamuha. Ang kalungkutan, loneliness, ay isang tunay na damdamin, lalo na para sa mga senior. Maaring maramdaman mo na nag-iisa ka na, na wala nang nakakaintindi sa iyo, pero hindi ito kailangan maging permanente. May mga bagong paraan para makipag-ugnayan. Maghanap ng mga bagong paraan para makasalamuha. Kung mahilig kayo magsimba, makipagkwentuhan sa mga kapwa parishioners pagkatapos ng misa. Kung may senior group sa inyong barangay o simbahan, subukang sumali. Maaari itong maging lugar kung saan makakahanap ka ng mga bagong kaibigan na may katulad na karanasan. O kaya, gamitin ang teknolohiya. Maaring turuan tayo ng inyong mga apo o anak kung paano gamitin ang Facebook, Messenger o video calls para makakonekta sa mga kamag-anak o lumang kaibigan na nasa ibang bansa o malayo. Kahit simpleng pagbati sa kapitbahay araw-araw, pagngiti sa mga tindera sa palengke o pakikipagkwentuhan sa taga-delivery ng inyong inumin ay simula ng bagong ugnayan. Ang pakikipag-ugnayan ay nagpapabuti hindi lang sa ating mood, kundi pati na rin sa ating kalusugan ng isip. Huwag tayo matakot na lumabas sa ating comfort zone para humanap ng bagong mga koneksyon. Ang buhay ay puno pa rin ng mga tao handang makinig at makipagkaibigan. Panghuli, mayroon tayong isa pang nakakagulat na katotohanan at ito ay ang mitos sorpresang paghaharap sa sariling pamana at layunin at ang mitos sorpres malalim na pangangailangan na humanap ng bagong kahulugan at mga paraan upang makapag-ambag mitos sorpres sa lipunan. Marami sa atin ang nagre-retire at nararamdaman na tapos na ang kanilang papel sa mundo. Ang mga tanong na ano pa ba ang silbi ko o tapos na ba ang misyon ko sa buhay ay maaaring sumagi sa ating isip. Ang nakakagulat ay ang pagkatanto na ang paglalakbay na ito ng pagtuklas sa sarili ay hindi pa tapos, bagkus ay lumalalim pa pagdating ng edad 80. Hindi ito ang katapusan ng pagiging kapaki-pakinabang. Sa katunayan, ang edad 80 ay nagbubukas ng bagong pinto para sa pagbibigay at pagbabahagi ng ating natutunan. Ang inyong karanasan, ang inyong karunungan at ang inyong mga aral sa buhay ay napakahalaga at hindi matutumbasan. Kaya't ibahagi ang inyong karanasan at kaalaman. Turuan ang mga apo ng mga lumang laro na nilalaro nyo noong bata pa kayo. Magkwento tungkol sa kasaysayan ng inyong pamilya. Ibahagi ang inyong mga kasanayan tulad ng pagluluto ng lutong bahay na recipe ng lola ninyo, paghahardin, pagtatahi, o paggawa ng handicrafts na pinamana pa sa inyo. Magsilbing mentor sa inyong pamilya o komunidad. Magbasa ng mga kwento ng inspirasyon at ibahagi ang inyong pananaw. Kung may kakayahan, mag-volunteer sa inyong simbahan o lokal na organisasyon na nangangailangan ng tulong. Kahit simpleng pagbabasa ng kwento sa mga bata o pagtulong sa pagpaplano ng mga aktibidad para sa mga senior. Ang pagbibigay ng sarili sa iba ay nagbibigay ng bagong kahulugan sa buhay at nagpaparamdam na mahalaga ka pa rin. Ang pakiramdam na may ambag ka pa sa mundo, na may silbi ka pa, ay nagbibigay ng malaking kagalakan. Hindi nagtatapos ang ating layunin sa buhay pagdating ng 80. Nagbabago lamang ito at mas lumalalim. Ang yugtong ito ay isang pagkakataon para sa introspection, para mas pahalagahan ang mga simpleng bagay at para ibahagi ang kayamanan ng inyong mga pinagdaanan. Huwag nating hayaang manatili lang sa atin ang mga gintong aral na ating natutunan sa haba ng ating buhay. Ibahagi natin ito at sa pagbabahagi, mas magiging mayaman ang ating mga araw. Ang mga katotohanan ito ay maaring nakakagulat at minsan ay mahirap tanggapin. Pinag-usapan natin kung paano ang paggalaw ay mahalaga para sa ating katawan, hindi lang pagpapahinga. Tinalakay din natin ang pangangailangan ng ating isip na patuloy na mag-aral at maging mausisa. Napag-alaman din natin na ang pagpapahayag ng ating damdamin at pangangailangan sa pamilya ay hindi isang kahinaan, kundi isang lakas na nagpapatibay ng ugnayan. Naintindihan natin na kahit paunti-unti na ang mga lumang kaibigan at ang mga dating kasama sa buhay, may bagong mga koneksyon na naghihintay na ating buuin. At panghuli na ang ating layunin sa buhay ay hindi natatapos sa edad 80, kundi nagbabago lamang at mas lumalalim, nagbibigay ng bagong kahulugan sa ating mga araw. Ang pagtanda, lalo na ang paglampas ng 80, ay isang bagong yugto, puno ng sariling hamon at mga aralin.
Pero hindi ito nangangahulugang katapusan, kundi simula ng isa pang uri ng paglalakbay na mayaman sa karanasan at karunungan. Tandaan, ang maliliit na pagbabago sa ating pang-araw-araw na gawi at pananaw ay maaari magdulot ng napakalaking epekto sa ating kalusugan at kaligayahan. Huwag nating hayaang ang takot sa pagtanda ay pumigil sa atin na mamuhay ng buo. Kaya nyo yan, mga kababayan. Mayroon pa tayong kayang gawin, kayang matutunan, at kayang ibahagi. Ang inyong karanasan ay kayamanan at ang inyong presensya ay inspirasyon sa mga nakababata. Ang mga pagsubok na ito ay nagpapalakas sa atin. Ang bawat linyang guhit sa ating mukha, ang bawat puting buhok ay kwento ng pinagdaanan, ng mga tagumpay at ng karunungan. Ito ay tanda ng isang buhay na matagumpay na nalagpasan ang napakaraming hamon. Huwag tayong matakot sa mga pagbabago na dala ng pagtanda. Yakapin natin ang bawat araw ng may pag-asa at positibong pananaw. Ang buhay ay patuloy na nagbibigay ng pagkakataon para lumago at magbigay, anuman ang ating edad. Naway magsilbing inspirasyon ang mga katotohanan ito para mas maging handa kayo at mas maging malakas sa pagharap sa mga darating na taon. Gusto kong marinig ang inyong mga kwento at kaisipan. May mga naranasan din ba kayong nakakagulat na katotohanan pagdating ng edad o taa na hindi natin nabanggit? Ibahagi niyo sa comment section sa ibaba. Ang inyong mga karanasan ay maaaring maging inspirasyon at gabay sa iba pang manonood. Maraming salamat sa inyong mga komento. Binabasa ko po ang bawat isa at pinahalagahan ang inyong mga opinyon. Kung nagustuhan niyo ang video na ito at nakita niyo itong kapaki-pakinabang, paki-like naman po at mag-subscribe sa channel na ito para sa mas marami pang helpful na content na tulad nito. Ang pag-subscribe nyo ay malaking tulong sa amin para makagawa pa kami ng mas maraming video na makakatulong sa ating mga senior na Pilipino. Tandaan natin, hindi nagtatapos ang buhay sa utahusa. Bagkus, isa itong pagkakataon para mas pahalagahan, mas matuto, at mas magbigay ng pagmamahal. Ang inyong edad ay hindi hadlang sa pagkakaroon ng makabuluhan at masayang buhay. Gamitin natin ang bawat sandali para lumikha ng mga bagong alaala at para patuloy na maging inspirasyon. Mabuhay ng buo sa bawat edad. Kaya natin yan, mga kababayan.